Kung kanina ay nakakunot noo si Simon, ngayon nakangiti na. Ngiting sumisilay sa kanyang mga labi tuwing nakakakita ng magandang babae. Ngunit agad na nawala yon nang maisip si Nika. Ang mga katulad nitong may magandang muka, dapat muna niyang iwasan. Napatingin siya sa babae na ngayon nag-iisa na lang sa balkonahe. Nainis siya kanina nang makitang tumatawa ito habang nakatingin sa kanya. Kasama nito ang isang babae na napag-alaman na niyang D J sa bar. Hindi niya alam kung ano nakakatawa sa kanya. Dahil ba mag-isa siya umiinom? Ang mga babaeng tulad ng mga ito ay ang mga babaeng nakikita niya sa bar na walang magawa, kundi pag-usapan ang mga tao sa paligid. Ang mga babae talaga. They like to gossip. Pagpasok pa lang ng dalawang babae kanina, kapansin-pansin na kaagad. Halos lahat ng kalalakihan sa bar tumingin sa dalawa. Bakas ang paghanga sa mga muka. Isa na siya ron. Sinundan niya ng tingin ng dalawa hanggang sa pumunta mga ito sa bar counter. Hanggang tingin na lang muna siya sa magagandang babae dahil may problema pa siyang dapat solusyonan. Bigla siyang napainom ng beer nang muling maalala ang ginawa ng dalawang babae. They drank a certain beverage na hindi ginagamitan ng kamay. Madalas siyang makakita ng mga babaeng gumagawa ng ganoon. It was a big turn off for him. Pero nang makita ni Simon na ginawa yun ng isa sa dalawang babae, hindi niya alam kung nakakaramdam ba ito ng lamig dahil tank top at shorts lang ang suot nito. Muntik na siyang mapatulala. She was really, really good at it. Kahit malayo siya sa babae, he could say that the woman was hot. Ibinaling niya ang tingin sa dance floor. Bago pa man kung saan mapunta ang kanyang iniisip, dalawang magkasunod na gabi nang pumupunta sa bar na yon si Simon. Nang nakaraang gabi, ang balak niya bibili lang uli ng beer. Pero nilamon siya ng lamig ng bar at nakita na lang ang sariling nakaupo roon. Nagpapakalasing siya at nagising na lang sa loob ng isang hotel na malapit sa bar. Hindi na niya maalala ang nangyari pero pasalamat pa rin siya dahil nagising siya na walang katabing babae. Muli, lumingon si Simon sa babae na ngayon ay nakatingala sa kalangitan. Napalunok siya. Ngayong tinititigan niya ang babae, masasabi niyang hindi lang maganda ang katawan nito, kundi ubod din ang gandang muka. Tumayo siya at lumapit sa babae nang hindi nakakapag-isip ng tama. Tutal huling gabi na rin naman na pupunta siya sa bar na yon. Bakit hindi na lang niya i-enjoy? Besides, may protection naman siya sa kanyang pocket. Just in case na kakailanganin niya.
Hello, bati niya sa babae. Tumingin ito sa kanya. Jackpot. He admired her hotness from afar, but her beauty was a sight to behold. Hindi rin maipagkakaila sa uri ng tingin ng babae na attracted ito sa kanya. Napakurap siya nang kagatin nito ang ibabang labi. Oh boy, not yet. Napatingin ang babae sa ibabang bahagi niya at humagikhik. He felt embarrassed. Ramdam niya ang pamumula ng mukha. Hello there. Hindi ito sa kanya nakatingin kundi sa ibabang bahagi ng katawan niya. I'm sorry about this. Hinagod ni Simon ang buhok. <laughs> This is embarrassing. It's okay. Well, I saw you and your friend earlier. Sorry if I got you offended. But I swear, you're not the reason we were laughing. Hindi alam ni Simon kung nagsasabi ito ng totoo. Sinakyan na lang niya. Care for a drink? Inabot niya rito ang kanyang beer. Kinuha yun ng babae at uminom. Do you come here often? Tanong niya. No, this is my first time to come here. How about you? My second time. Patuloy na tinitigan si Simon ang babae. Hindi niya napigilan ang sarili. Hinalikan niya ito sa mga labi. Isang mabilis na halik na ikinagulat nito. I can't help it. You're so beautiful. Hindi siya nambobola. Yun talagang nararamdaman niya. Inihanda niya ang sarili dahil baka bigla siya nitong sampalin. Ngunit hindi yun nangyari dahil sinuklian lang siya nito ng isang mapang-akit na ngiti. Aware bang babae kung anong ginawa nito sa kanya? Humarap ang babae sa Metro View. Uminom to ng beer. Pagkatapos, inabot ang bote sa kanya. He knew the woman was flirting with him. Sino bang babae ang makikipag-share ng beer sa isang lalaking hindi nito gusto? Lumapit si Simon sa babae. He needed to move fast. He could not wait to take the woman to bed. Do you have a boyfriend? Tanong niya. Tumawa ang babae na parang sinasabi na obvious ang tanong niya. Ah, oo nga naman. Kung mayroon tong boyfriend, malamang hindi siya nakalapit dito at nakahalik. Kung siya ang boyfriend ng babae, malamang sasamahan niya ito sa lahat ng lugar na pupuntahan nito para maprotektahan. Uminom siya sa bote. He could taste the sweetness beyond the bitter taste of the beer. Para tuloy gusto niyang halikan uli ang babae. Do you want to have one? Tanong niya nang hindi na uli ito nagsalita. Have what? Do you want to have a boyfriend? Certainly not. That's nice. Inabot ni Simon sa babae ang bote ng beer. Tila slow-mo ang pag-inom nito sa bote. May tumulo pang beer sa gilid ng mga labi nito. How about you? Are you looking for one?
I'm looking for something. Nginitian lang siya ng babae. Hindi niya alam kung nagpapakipot lang o talagang ayaw. Pero kung ayaw nito, dapat kanina pa siya iniwasan. Inakbayan niya ang babae. Napangiti siya nang hindi ito tinanggal ang kamay niyang humahaplos na sa braso nito. Lumipat si Simon sa likuran ng babae at niyakap ito. He felt a sudden warmth nang maramdaman ang paghawak nito sa kanyang kamay. He traced butterfly kisses on her smooth shoulder. He heard her sigh. Nagpatuloy siya sa ginagawa. Lango na siya sa ginagawa nang biglang humarap sa kanyang babae. What do you want? I want you. Nothing else? Nothing else. No commitments? Nag-isip si Simon. Ang gusto sana niya kunin ang number ng babae. Ngunit iba ang gusto nito. No commitments. Sangayon niya. No. Yes. God. Ano bang meron sa babaeng ito? Nginitian siya ng matamis ng babae para tuloy gusto niyang bawiin ang usapan nila at yayain na lang ito magkape. Pero mukhang walang balak ang babae sa ganong bagay. Mas maganda na rin yun, naisip niya. Yun naman ang gusto niya, hindi ba? Yung mga babaeng ayaw sa commitment at ang gusto lang, isang gabi ng kaligayahan. Ano ngayon ang inaarte niya? Let's go? What about your friend? Why? Do you want her to come with us? Oh, he was staring to like this woman. No, no. I mean, hindi ka ba magpapaalam sa kanya? Nagkibit balikat lang ang babae. Hinayaan na lang ni Simon ang babae sa anumang gusto. Bago sila lumabas ng bar, may nilapitan itong waiter. May ibinulong at saka may inabot na kung ano. Gusto sana niyang tanungin kung ano yun ang kaso baka isipin nitong masyado siyang chismoso. Tuluyan na silang lumabas ng bar at naglakad papunta sa kanyang kotse. Nice car. Salamat. Do you own one? Nagkibit balikat ito. Alam niya ang ibig sabihin nun. Binuksan ni Simon ang pinto ng passenger seat. After you. Tiningnan lang siya ng babae bago ibinaling ang mga mata sa kanang bahagi ng kalsada. Why don't we check into that hotel? Ang hotel na tinutukoy nito ay ang tinulugan ni Simon ng nagdaang gabi. Nakaramdam siya ng inis. Ano ba naman ang babaeng ito? Ang balak pa naman niya dalhin ito sa isang magandang hotel. Kung ayaw nito, di sige. At least, nakatipid siya. Nang makarating sila sa hotel, parang gustong manigaw ni Simon. Ang sabi kasi ng receptionist, fully booked na raw. Kung sa bagay, it was Saturday, kaya hindi katakatakang mapuno ang maliit na hotel. What now?
We're going somewhere. Where? You'll see. Ang excitement na naramdaman ni Ella ay biglang nawala at napalitan ng kaba. Tama ba ang ginawa niyang pagsama sa isang estranghero na ngayon ay katabi niya sa kotseng minamaneho nito? Lagot siya kay Ana kapag nalaman nito ang kanyang ginawa. Saka na lang siguro siya magpapaliwanag sa kaibigan. Marahil magtataka ito kung bakit umalis siya at iniwan pa ang kanyang kotse sa parking lot. Lalong magtataka si Ana kung bakit hindi siya nagpaalam ng personal at sa waiter lang niya ipinabigay ang susi ng kanyang kotse. Ah, bahala na. Napatingin siya sa labas ng bintana ng kotse. Palabas na sila ng Antipolo proper. Napabaling si Ella sa lalaki nang bigla nitong hawakan ang kanyang kamay at ngitian siya. Bumalik ang kanyang excitement. The man was gorgeous. Sino siya para tumanggi rito? Pero tama ba yun? Ah, ewan. Wala kasi siyang madamang takot na baka kung ano ang gawin sa kanya ng lalaki. Tuwing magkakasalubong ang kanilang mga mata, parang isang natural na bagay na yun na matagal nang nangyayari sa pagitan nila. Isa pa ang bagay na yun. Pinisil nito ang kanyang kamay. Kusang gumuguhit ang ngiti sa kanyang mga labi. Muli, napahagikhik si Ella ng palihim nang maalala ang nangyari sa lalaki nung nasa bar sila. Hindi yun maitatanggi dahil kitang-kita sa suot nitong maong pants. She knew he was big. What's that naughty smile for? Nothing. Hindi na nito kailangan malaman. Hindi na rin nito kailangan malaman ang mga bagay tungkol sa kanya o kahit pang pangalan niya. Nang may makitang twenty-four hour convenience store, agad na tinapik ni Ella sa balikat ang lalaki. What? Do you want some beer? We can drop by a store and get some. Sumang-ayon agad ang lalaki. Ipinarada nito ang kotse sa tapat ng store at nagboluntaryo na ito na lang ang bibili ng beer. Tumango siya at sinundan na lang ito ng tingin. Ngayon mag-isa na lang siya. Damang-dama ni Ella ang magkahalong kaba at excitement. Kung malalaman yun ng mga magulang baka itinakwil na siya. Sa konserbatibong pamilya man lumaki, naging mulat siya sa mga ganong bagay nang mag-aral siya sa Maynila at nang makilala niya si Robin. What happened to her and Robin was something she could not describe. Maybe it was because he was her first. It was incomparable. Malamang dahil wala naman siyang ibang tao na pwedeng ikumpara sa dating nobyo. Now that she was thinking about Robin again, naalala niya ang anak nito. Kung tatlong taong gulang na ang bata, ibig sabihin, four years na siyang niloloko ni Robin or maybe mas matagal pa. She felt sick to her stomach when the realization hit her. Pinagsasabay sila ng ina ng bata. Ipinilig ni Ella ang ulo. Wala siyang balak magdrama ng paulit-ulit dahil lang sa lalaking taksil. Tumingin siya sa store. Nakita niya ang lalaking nagbabayad sa cashier.
Nang lumabas to, bigla siyang napalunok. Kung bumaba kaya siya ng kotse at tumakbo palayo, hahabulin kaya siya ng lalaki? Ngunit hindi niya rin magagawa ang iniisip dahil natulala siya nang makalapit ang lalaki at nginitian siya. He was absolutely gorgeous. Kahit hindi ganun kaperpekto ang kinis sa mukha, hindi yun kabawasan sa kabuuan ng dating nito. Where exactly are you taking me? We're here. Tumingin si Ella sa labas ng bintana. They were entering a town near the L R T station. Puro townhouse na pare-pareho ang disenyo. Tahimik at madilim ang kapaligiran. Pumarada ang lalaki sa tapat ng isang townhouse. Bumaba sila ng kotse. This is my house. Why are we here? May mga nadaanan naman tayong hotel kanina. Yes, but it will take too much of our time. It's past twelve already at malamang fully booked na ang mga hotel. Tumango na lang si Ella. Pinaupo siya ng lalaki sa sofa. Pasimple niya iginala ang paningin sa kabuuan ng bahay. Isang bagay lang ang kanyang naisip. Bahay yun ng isang taong wala pang balak mag-asawa. Panlalaki ang design, pang bachelor. Maraming PlayStation na makikita sa sala. May cabinet din na puno ng C Ds ng mga online games. She was sure that this man loved to play games. She wondered if he also played with women. Obvious na wala pa itong balak mag-asawa kung titingnan niya ang lalaki. Masasabing lagpas na sa trenta ang edad nito. Ang ganong edad dapat may asawa na. Marahil may mga ganun lang talagang lalaki na hindi pa handang isuko ang pagiging binata. It disappointed her somewhat. But it did not matter, did it? Inabutan si Ella ng beer ng lalaki. Ininom agad niya yon. Uminom din ng lalaki. Maya-maya naramdaman niya ang pag-angat ng kamay nito. Umurong siya upang lalo silang magkalapit. Sweet, sabi ni Simon. She felt kisses on her head. Bumaba yun sa kanyang batok, then again, she got goosebumps. Um, aren't we a little fast? Tumawa ang lalaki. Inubos nito ang laman ng hawak na beer. Hindi na sila nag-usap. She wanted to be touched again even if the consequences might haunt her afterwards. Ang kamay nitong nasa balikat niya napunta sa kanyang bewang. What do you want, baby? You. I want you. How do you want it? Slow. Just slow. With pleasure. Then their eyes met. At nagsimula na nga si Simon sa kanyang ginagawa. At pagkatapos, it was her turn to give back the pleasure.
She paused, then glanced at him. Their eyes met once more and she knew what the man wanted her to do. Stop! Hinihingal nitong sabi. Nginitian ni Ella ang lalaki at hinalikan sa mga labi. He responded hungrily. Umupo siya sa kandungan nito. Ella automatically closed her eyes. Parang bago sa kanya ang lahat at hindi niya alam kung bakit. Ganun na ba talaga katagal kaya sobra siyang naninibago? Are you okay? Of course, she was fine. Ang pagtitig pa lang nito at paghagod ng kamay sa kanya ay sapat na upang maging maayos siya. Nanatiling nakatitig si Simon sa kisame. The fire had already vanished. Pero ang masarap na pakiramdam was still there. Tiningnan niya ang babae. She was a goddess. Hindi dahil wala itong suot, kundi dahil yun ang nakikita at nararamdaman niya. Nakatulog na ang babae. She looked tired. Very tired. Sa tingin niya, matagal-tagal na rin itong walang kasama. Patunay yun ay ang hirap niyang makapasok dito kanina. Bago pa siya mawala sa sarili, bumangon na siya at binuhat ang babae papunta sa kanyang silid. Nang makarating sa silid, agad niyang inihiga ito sa kama. Wala siyang balak na tabihan ito dahil kung ano-ano ang naiisip niya. Napapikit siya nang maalala ang mga rules na kanyang binali dahil sa babae. Una, ang pagdala niya sa babae sa townhouse. Pangalawa, ang hindi paggamit ng proteksyon. Ano bang nangyayari sa kanya? Akmang lalabas na ng silid si Simon nang muling mapadako ang tingin sa babae. Napatulala siya. Ang hangal niya. Bakit kasi hindi muna niya kinumutan ito? Hayan tuloy para itong magnet na hinihila siya palapit dito. At siya ay isang metal. Lumapit siya sa babae at dahan-dahang tumabi rito. Biglang yumakap sa kanyang babae. Umaasa siyang nagising ito ngunit hindi pala. Napabuntong hininga na lang siya at pumikit. Agad na nakatulog si Simon. It was the best sleep he ever had. Nang magising, nakita niya ang babae na nakaupo sa kama patalikod sa kanya. Ang makinis nitong likod, sapat na upang manumbalik ang nangyari sa kanila. Tumayo ito kasabay ng pagtayo ng kanyang napalingon ng babae. Pinasadahan siya ng tingin hanggang sa mapako ang mga mata sa ibabang bahagi. Hindi yun naitago ng puting kumot. Again, he saw her smile. Natalie. Naghintay siyang lumapit ito subalit hindi yun nangyari. Bagkus tinanong ng babae kung nasaan ang banyo. Wala sa sariling itinuro niya yun. Nang makapasok na sa banyo ang babae, biglang natauhan si Simon. Tumayo siya at nagsuot ng boxers. Kinuha niya ang damit ng babae na nasa sala. Kinatok ang babae sa banyo upang ibigay rito ang damit. Binuksan lang nito ng bahagya ang pinto, inabot ang damit at nagpasalamat. Tumitig siya ng matagal sa nakasarang pinto. Nang mapagtanto na mukha na siyang hangal, eh, pumunta na siya sa sala at doon naghintay.
Thanks for last night. No problem. Do you want to stay? I can prepare breakfast for us. She would say yes for sure. No woman ever turned him down. No, salamat. Supalpal si Simon. Hindi niya yun inaasahan. I see. So, see you next time? Pardon? Maybe we can see each other again. Yes. I can give you my number if you want. Nakangiti niyang sabi. Dumaan ang pagkalito sa magandang mukha ng babae. Look, what happened last night was fun. I really enjoy it. But let's leave it as it is. I told you, no commitments. Napakunot noo si Simon. A one-night stand is a one-night stand. I thought you'd understand. Uh, of course, I understand. Yeah, I understand. He did not understand. Unti-unting bumangon ang inis sa kanyang dibdib. Ang mga babae na siyang naka one-night stand na naghahabol sa kanya. Nagpapahabol ba ang babae? Tingin yata nito sa sarili ay sobrang ganda. Well, she was very beautiful. No doubt about it. Exception ba yun para magpakipot to? Pero alam na niya ang ganong style ng mga babae. Kunwari ayaw pero kapag hindi siya nagpakita ng interes, ang mga ito na mismo ang lalapit. Tumango na lang si Simon. Kung nagpapakipot ito, pues lalo na siya. May I know your name? Kapag nagkita uli sila, magpapanggap siyang hindi niya kilala ang babae. Tingnan lang niya kung hindi ito ang maghabol sa kanya. Walang babaeng humihindi sa akin. Wala. Wika niya sa isip. You don't need to know my name. Sagot ng babae. Ikaw lang. Dugtong ng isip niya nang marinig ang sagot nito. Dumoble ang inis na nararamdaman niya. Sino bang babae sa akala nito? Maraming babaeng naghabol sa kanya. Okay, if that's what you want. Tatalikod na sana siya nang biglang ngumiti ang babae sa kanya. I'm leaving now. Sabi nito at lumabas na ng pinto. Wait! Tawag ni Simon. Ang balak sana niya ihatid ito, ang kaso ay nainis siya. Pero nang ngitian siya ng babae, biglang naglaho ang inis niya. Ihatid na kita, magbibihis lang ako. I can manage. Tuluyan na itong nakalabas ng bahay. Naiwang tulala si Simon, puno ng inis. Para tuloy gusto niyang habulin ang babae, ikulong sa kanyang silid at parusahan para magtanda. Magkikita pa kaya muli si Simon at Ella? At ano kaya ang mangyayari sa isang gabi nila kung hindi gumamit ng proteksyon ang binata?